So, mga ka-berks, this is at pansit. So, nakita nyo, ano yan, siya saging. Maglupak tayo later. So, hindi pa siya masyado luto. Oh, luto na siya, pero pag maglupak manggod siya, kailangan yung medyo hindi siya masyado matigas. Yung ano, murag lata-lata siya. Kasi luplupon. Ang lupak is one of delicacies sa mga Bisaya. Sa unang mga panahon ng mga mga Bisaya, pag magbagyo, maraming matutumbang saging, ilupak namo siya. So ngayon, ang version ng lupak is, since wala tayong niyog, ang gamitin natin is margarine. So, so na natay saging, humana ko siya paniti. So, mo ni siya ato ang kuan, lusong. Charot, bayong, ano ba? Ko kabalo, hindi ko alam. Tapos may asukal tayo. At saka gagamitin ngayon is, ano, star margarine. So, mag star margarine tayo. Gagamit tayo ng star margarine. So, sa mga ano, sa hindi pa alam, o ma, yung mga rich kid dyan, ito ang pampalinis ng lusong namin. Chak, chak. Kasi ginaya-gaya ko lang yung mga ano. Mao daw ni siya ang pagpalinis sa, tapos, ihuwad. Ay, ang mga kilid-kilid. Hmm. Oh, malinis na siya. No? So, mag-start na tayo. Sa mani. So, basta may tinanim, may aanihin. Aray, aray, aray. Dadalawa lang sa, ay.
Ato sa ni siyang i-smash. In English, smash. In Bisaya, gilubok oy da. Gilubok-lubok sa dakong kamot. Gilubok-lubok sa dakong kamot. Hi! So, wala man dahil ko'y plato. So, magsikan around sa tani. So, siya ni, ato sa ni siyang i-smash lahat bago natin lagyan ng ng margarine. Dalawa, dalawa lang kay. Basta pag may gusto, may paraan. Eh, adik man ko ani. I'm thankful kasi sa, sa tatlong bansang pinuntahan ko, freedom ako sa kusina. Yun ang pinapagpasalamat. Kasi may sarili akong kusina. So, margarine lang ang ato sang ibutang kay hala, mao gid ni ang problema kay perting gahi ah. Kay ngano nabutang siya sa ref. Very good. Very good. Mukuha na siya mo uh, nagano na to siya margarine. Bet mo kung margarine mo eh. Hmm. Kalam lang. Tama-tama lang gud na to ang asukal kay para hindi pud siya makakaungay. Hmm. Dito na na siya i-smash ng tudo.
Diba? Uy, mahulog. Wala pang five minutes. Oh! Ay, ay. I-try ninyo ang margarine. Ilagay. Ako naman makaon. Di. Ginaganito ko lang to siya. Kaya mag-alala kasi naghugas ako nung isang araw. Okay. At tapos na siya. Kita ko sa inyo mamaya. Masarap din siya. Mm. Lami siya. Ang masyado ano, tamis kasi nakakaumay. Mm.